Oo, tapos. Okay na yun. Hindi.
Ayan, dapat ganyan.
Okay na, Ray.
Oo. Sige, ikakat ko na lang.
Sige.
Aba, may dala na pala din eh.
Opo. Magandang hapon. Oh, good afternoon. Ito po ba bahay niya, no? Ni Ate Lisa?
Kaya ako po.
Ha?
Lapit mo doon.
Kayo po ba si Ate Lisa?
Ako po.
Ah, kasi oh, ano eh, kami oh kasi naggagamas dyan ng tubuhan. Eh kami nangangailangan ng ano, baka kayo may initan dyan ng tubig.
Wow. <laughs>
Meron ho ba kayong initan ng tubig? Yung takure ba?
At ako rin wala eh.
Ah, wala kayong takure.
Wala kami.
Ah, ibig sabihin wala kayong initan ng tubig.
Wala po.
Ah, kahit kaserola.
Wala din po eh.
Ah, wala din kayong kaserola.
<laughs>
Anong ginagamit yung pag-init ng tubig?
Wala po yung ano lang, wala.
Eh, kasi kami inabot na ng ulan sa paggagamas. Kami nagagamas ng tubuhan. Eh, kami giniginaw. Eh, kailangan namin magkape. Baka sana kami makakahiram ng yung takure na initan ng tubig.
<laughs> Aha, wala kami eh. Wala ako eh.
Ah, wala kayo?
<laughs>
Mm. Yeah. Ano po ang ano?
Good afternoon sa inyo lahat.
Mm,
Ay, mga bata.
pero kung may mainit naman kayong tubig.
Wow. Wala eh.
Wala din.
Wala kasi hindi ako, dati si Maring Lina nagpapainit sa amin eh. Hindi, eh, ang lakas ng ulan, hindi ako makapunta sa kanya. <laughs> Ito kaya may thermos si Mari, pinahiram sa akin.
Ah, siya, ah, yan, oo. Ito, wala pala kayong kaserola.
<laughs>
Ba't hindi kayo nabili ng kaserola?
Wala nga pambiling ano eh.
Ah, wala kayong pambili.
<laughs>
Kawawa naman kayo.
Oo nga. Ay, talagang ito yung trial ng Panginoon sa buhay ko eh.
Mm, oo, bakit na wala kayong ano, wala ba kayong naitagong pera nung kayo nagtatrabaho pa?
Wala eh, kasi the time is 10 years kami magkasama ng kanyang ama ni Joshua.
Mhm. Mhm.
So, bali yung pira pa ng pinapadala ko, wala rin napupunta.
Ah,
Kasi mayroon siyang, kumbaga, may bisyo.
may bisyo.
Nandun ang lahat. Para yung nakilala kong tao, minahal ko, yun ay iba, ibang pananaw sa
Oh, talaga namang, talagang pagmamahal ba talaga?
todo.
Talagang minamahal niyo?
Talagang minahal ko.
Oo naman, eh,
<laughs> Pero mo, eh, nagkaanak ako ng isa.
ka-sweet niyo naman pala eh.
<laughs> Eh, 37 ko na pinanganak si Joshua eh.
Ah, sayang ah. Mm.
Tapos
Ay siya, kung kayo walang initan ng tubig, eh di bibigyan ko kayo.
Oh. Wow, God bless you all.
Diba? Eh, ay, bibigyan ko na lang.
God bless you. Thank you so much.
Naaawa naman ako sa inyo.
<laughs> Salamat sa taong marunong maawa sa akin.
Wala pala kayong...
<laughs>
Bibigyan ko kayo ng initan ng tubig. Teka lang. Sirain ko lang plastic at oh.
Wow.
Oh, yan na.
Wow, wow, ang cute.
Oh. Bago pa yan.
<laughs> Thank you so much.
Oo.
Salamat sa iyo, sa inyong tumutulong sa akin.
Yeah. Alam mo ba kung sino nagbigay niyan?
Sino po?
Kung sino nagbigay sa iyo ng lutuan, siya din.
Ay, siya rin ang nagbigay ng ano.
Oo, ano kasi naawa siya sa iyo. Wala kang pag-iinitan ng tubig.
Salamat.
Mayroong kaldero, bagong-bago.
God bless.
Oo.
Wow. Ang dami naman.
Oo.
Talagang pagpapalain siya ng Diyos.
May kawali pa.
Wow!
Oo.
Kompleto. Kompleto. Thank you so much for help me.
Oh, yan. Ayan, oh, may kaserola pa.
Wow. Thank you, Lord.
Oo.
Thank you.
Oh.
Salamat sa inyo sa tumutulong sa akin.
Nako, yung plastic eh.
Hindi kayo...
Oh, para pag kayo nag-init ng noodles,
Yes. Luto. May lutuan ako ng noodles.
oh, ayan, oh. Oo.
<laughs>
Ayan, may luto ka na ng noodles.
Di na ako magluluto sa ano kundi ang noodles. May
Pagkaluto ng noodles, oh, meron ka pang lalagyan na
what? Ay, may tasa, may malukong.
tasa. Oh, malaki, malukong, oh, di ba?
Wow. So, kompleto.
Kompleto. Oh, at meron pang kasamang plato.
Talagang, wow!
Ah, ayan, oh.
<laughs> So, anta, God bless you!
Oh, ayan, oh, di ba?
Salamat sa taong tumutulong sa akin and then sa inyong, kayo ang kayo ang lahat, ang may, nag, ano sa pagtulong sa akin.
Ayan. Oo. Siya nagbigay niya, si Sir Les Sancho yan nagbigay.
Lay Sancho, yes.
Oo, siya yung nagbigay. Yung nagbigay sa inyo ng gas.
Oh, thank you so much, sir. Thank you so much.
Ayan, siya din yung nagbigay niya sa iyo.
Ay, napaka ano, ibalik ng siklik, umaapaw sa'yo, sir, ang lahat.
Oo. Kasi napanood niya yung vlog natin kahapon, eh, sabi niya, wala ka daw palang initan ng tubig.
Wow!
O, kaya ngayon, nagpabili siya.
<laughs> Ay, wow, napaka ano, I'm so, so rich.
Ah. <laughs> Sige, sabihin mo kay Sir Les Sancho.
<laughs>
Ano sasabihin mo sa kanya?
Yes, okay.
Ah.
Sir Sancho, thank you so much.
Mm.
Thank you so much. Walang kapantay ang pagkaloob, pagtulong mo sa akin. Tunay at tapat kang magmahal sa mga kapwa-tao. Hindi ka nagpapabaya. Salamat sa dahil ako isang bulag. Nagpasalamat ako at binigyan mo ako ng tulong. Salamat sa iyo. Naway ang Panginoon ang magbigay ng kaharian sa buhay mo na hindi ka pababayaan ng iyong pamilya.
Mm.
Dahil tunay at tapat kang magmahal sa lahat ng kapwa, sa lahat ng mga kapwa mo, Panginoon. Bagaman ako isang Iba man ako, kaya dahil ako isang born again, ano man ang mga sabihin ko sa'yo. Tanging sa Diyos lamang ako nananalig na ikaw ang salamat at ikaw ang hinipo ng puso at kaisipan ng Panginoon na para ko'y tulungan.
Okay.
Salamat.
Galing, oh. Yan, Sir Les Sancho, once again, ako'y nagpapasalamat ulit sa iyo dahil sa iyong binigay kay Ate Lisa at sana po ay huwag kang mag-aatubili na tumulong sa mga kagaya niya na ano.
<laughs>
Alam ko naman na ikaw ay matulungin dahil yan ay napapanood ko rin sa ibang ano. Okay.
Okay, sir. Thank you so much, sir.
So, basta may darating pang mga biyaya sa iyo.
<laughs>
Basta manalangin ka lang palagi kay Lord na papabayaan.
Thank you so much. Ay, ay po.
Yan, oh.
Nahulog tuloy.
Oh, ito, puti-puti pa yan, oh.
<laughs> Ay, hindi yan mangingitim, mapuputi pa lalo yan.
Eh, ano to mo naman? Ay, oo. Eh, marunong ka ba mag-is-is niyan?
<laughs> Yes, hindi naman yan, no, hindi naman yan, hindi na ito iitim kasi alam bakit?
Oo. Eh, paano makikita kung maputi na? Bakit?
Gasol ang aking gamit.
Ayun!
<laughs>
<laughs> Oo nga naman.
Saka yung takure, nasipol yan pag mainit na.
Oh, ayan, pag mainit na, sisipol yan.
Oh, pag kumulo na siya,
Oo.
Oo.
Oo, nasipol.
sumisipol.
Ang tunog ng
Magandang klase yan, nasipol.
<laughs> Yeah.
sipol niyan, wind of change.
<laughs> Lahat, <laughs> lahat nga,
<laughs> Wind of,
Kaya alam na alam pag mainit na.
oh. <laughs>
<laughs> pati ang aking gasol is imported.
Yeah, kaya nga, standard yan.
The glass, dahil standard.
Oo.
Tapos talagang totaling ako inungging kusinira.
At yan ay dahil sa ating sponsor na si Sir Les Sancho.
Talagang thank you so thank you.
Okay. Mm-hmm.
God bless you all para ikaw ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Kayo ang ginamit ng Diyos para ako'y tulungan. Salamat.
Okay, siya. Itago mo maigi ha, ingatan mo yan.
<laughs> Oh, sure.
Huwag mong pababayaan.
Talagang kailangan tulungan.
Siyempre, lahat ng mga binibigay sa atin at biyaya ng Diyos at bigay sa atin ating kapwa, dapat nating ingatan.
Opo. Thank you so much. Hindi ko alam.
Okay.
Okay.
Okay, maraming maraming salamat. Once again, Sir Les Sancho, maraming salamat sa iyo. Okay. Mabuhay ka and God bless you and your family.
God bless you.
Okay.
God bless you, sir. May kalat.